Magandang gabi o umaga po sa inyo, sir, at sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito. Ang kwentong ibabahagi ko po ay ang naranasan namin noong educational trip namin. Sana po ay magustuhan nyo ang kwento kong ito. Kasama kami sa isang educational trip ng aming history class. Ang huling itinerary namin bago umuwi ay ang Diplomat Hotel. Sabi ng tour guide, historical site lang daw at ipapakita ang ganda ng arkitektura. Ang totoo, lahat kami excited dahil alam namin ang mga kwento tungkol sa mga madre at pari na pinatay dito noong World War Two. At sa gabi daw, may baby na umiiyak sa taas. Bago kami pumasok, inutusan kami ng guro na huwag maging maingay, maging respectful, at huwag na huwag maghihiwalay sa grupo. Pero syempre, mga estudyante kami. Bandang four P M na at huminto kami sa pangalawang palapag, kung saan may malaking balcony na may magandang tanawin. Habang nagpapakita ng lumang fountain ng guro, nagkatinginan kaming tatlo ng mga kaibigan ko, sina Vince at Eric. Si Vince ang may idea. "Guys, ang boring. Laro tayo ng dare." Ang dare? Magpunta sa abandonadong kwarto sa dulo ng pasilyo, yung walang bintana, at kumuha ng isang souvenir. Si Eric ang pumayag agad. Ako, kinabahanan ako, pero ayaw kong maging duwag. Nagpanggap kaming pumunta sa banyo at dumiretso kami sa dulo ng pasilyo. Mas madilim doon. Sobrang lamig. Pagbukas namin ng pinto ng abandonadong kwarto, amoy luma at may kakaibang simoy ng hangin kahit wala namang bintana. Walang ilaw, kaya nag-flashlight kami sa phone. Puro sirang muebles at alikabok lang ang nakita namin. Habang naghahanap ng pwedeng kunin, napansin ni Vince ang isang lumang larawan na nakabaliktad sa sahig. Kinuha niya at binaliktad. Ang litrato ay black and white at nakita namin ang isang madre na may hawak na sanggol. Ang mas nakakatakot, kiniskisan ng pentel pen ang mukha ng madre at ang mukha lang ng sanggol ang malinaw at ang sanggol ay walang ekspresyon. Agad itong isinilid ni Vince sa bulsa niya. "Okay, may souvenir na tayo. Tara na." Pero paglingon namin sa pinto, nakasarado na ito. Walang hangin, walang tunog, pero nakasarado.
Sabay-sabay kaming tumulak pero ayaw bumukas. Doon na kami natakot. Bigla kaming may narinig, mahinang, malambing na pag-iyak ng sanggol. Mula ito sa itaas, pero wala namang ibang palapag doon. At pagkatapos, nag-iba ang tunog. Hindi na malambing. Ito ay malakas, galit, at parang galing sa speaker na may sira. Hindi namin alam kung paano, pero bumukas ang pinto. Tumakbo kaming tatlo ng mabilis at sumama agad sa grupo na nasa parking lot na. Walang nakapansin sa amin. Akala namin tapos na. Nakahinga na ako ng maluwag. Pero kagabi, habang nag-e-edit ako ng mga litrato namin, may nakita akong video sa photo gallery ko. Hindi ko alam kung kailan ko ito ni-record. Ito ay isang segundo lang. Ang video ay kuha sa loob ng abandonadong kwarto. Kitang-kita ang dalawang anino na gumagalaw. At ang audio, iyak lang ng sanggol. Pagkatapos ng video, may nakita akong notification sa phone ko. Mula sa Facebook. Hindi ito friend request, kung hindi, isang tag. Tinag ako sa isang litrato. Ang nagtag ay isang account na walang profile picture. Ang pangalan ay Sanggol underscore sa taas. Ang litrato? Ang mukha ko habang natutulog. Kinuha sa loob ng kwarto ko. At sa tabi ng unan ko, may nakita akong kakaibang bagay na nakapatong. Ang black and white na litrato ng madre at ng sanggol na may kiniskisan ng pentel pen ang mukha. Hindi ko masabi kung paano nakalabas ang litrato ni Vince sa Baguio at paano ito nakarating sa tabi ko. Pakiusap, maging babala ito. Huwag na huwag kang magkuha ng souvenir mula sa mga lugar na may kasaysayan. Hindi ka lang nila hahayaan na umalis. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Salamat po sa lahat ng tagapakinig.